Good morning mga mare. So ayan, naisipan ko nga palang gumawa ng daily vlogs katulad ng ibang ginagawa ng mga vlogger dyan. Sa tagal-tagal kong nagbablog, ngayon ko lang to sinubukan. Ewan ko kung sinubukan ko na to dati pero parang hindi pa. Kung di nyo pa nakikita yung aking YouTube channel, meron na akong seven hundred videos mahigit doon. At wala pa rin nangyayari hanggang ngayon. Kaya naisipan ko sumabay sa mga makabagong pagbablog katulad nito. Ako lang ba yung may anak na ganito na mas komportableng makatulog sa braso ko? Usually talaga eh, buong araw ko siyang karga kaya wala akong masyadong nagagawa. At ayan, pahirapan nga, dahan-dahan lang dapat ang pagtanggal ng braso para ako ay makakilos naman. Ayan, successful naman ang <laughs> pagtanggal ko ng braso. Tatayo na nga sana ako at biglang harot-harot pa itong si Papa. Ay nako. Pero tinutulungan niya naman kasi akong tumayo dyan. Gawa ng nahihirapan akong tumayo. Pero may kasamang pagharot. So ayan, huwag mo yung masyadong ma-cringe dyan. <laughs> Naghaharutan lang naman kami ni Papa. Sabi ko nga sa kanya, tumigil na siya dahil iba-vlog ko siya. Ayan, patuloy niya pa rin akong hinaharot. Minsan talaga lumalabas ang pagkapilyo nitong ni Papa. Pero nakakatuwa naman, no? Kasi sa akin lang siya ganyan at dapat lang. Kung hindi, lagot siya sa akin. Ayan, nakatayo na nga ako at may kasama pang pagyakap. Masyadong sweet, baka kami ay langgamin na. Kung minsan kami rin na may nagtatalo, pero kahit gano'n, nangingibabaw pa rin ang aming pagmamahalan. <laughs> Maliligo na nga kasi ako nito at habang tulog pa si baby. Kasi paggising si baby ay walang ginawa kundi magpakarga at dumede sa akin. Kung hindi nyo natatanong, pure breastfeeding kasi ako mga mare. Katulad nung sa aking panganay, tatlong taon ako nagpadede doon. So ngayon, ayan, tulog na si baby at kailangan natin lagyan ng unan. Kumbaga stopper yan para hindi siya biglang magulat kung sakaling mang may mag-ingay. Pag nanay ka, hindi pwedeng magpabagal-bagal. Kailangan mabilisan lang. Ayan, nagmamadali na nga ako niya. Tapos na nga rin pala akong maligo niyan. At ako'y lalabas ng para bumili ng aming uulamin sa tanghali. Medyo mahirap nga lang ang paglabas dito gawa ng nasa bukid kami. Pero masaya dito mga mare kasi fresh air.
At saka isa pa, malayo ka sa mga kapitbahay mo na mosang. Kaya masaya talaga. Tapos na nga pala kaming mamili dito at pabalik na rin kami. Una nga pala na videohan yung pagbili natin kasi nga nakagulat yung mga presyo ng mga bilihin. Nung pabalik nga kami mga mare, may nakita nga kami dito malaking butterfly. Yung laki niya kasing laki ng kamay ng isang adult. Sobrang laki niya talaga mga mare. Nakakatakot nga. Pero nakakatuwang pagmasdan kasi ang ganda niya mga mare. Dito sa bukid mga mare, marami kang makikita ditong iba't ibang insekto.
At ito na nga pala si Papa, nagluluto na ng ulam para sa tanghalian. Ginisang toge na may tokwa. Sarap! At ito na nga kami ni Bunso. Ito talaga yung routine namin palagi na palaging gusto niyang bisyo ay matulog sa aking dibdib habang siya ay karga o dumedede man. Buong araw ganyan siya sa akin lagi nakadikit. Kumain na nga kami ngayon ng lunch. Ayan nga, ang sarap-sarap ng ginisang toge na may tokwa. Pag mahimbing na nga ang tulog ni Bunso, doon lang siya pwedeng ilapag kung saan meron din siyang stopper. Yung sinasabi ko sa inyong unan para hindi siya nagugulat o biglang nagigising. Ayan, kakain nga pala dito tayo ng merienda, tinapay at gatas. Palagi akong kumakain yan para naman palagi akong may supply ng gatas kasi nga nagpapa-breastfeed nga tayo mga mare. Kaya hindi pa talaga ito ang panahon para tayo ay magpapayat mga pare kasi may isa tayong bunso na kailangan padedehin. May kasabihan kasi na bawal daw nagugutom ang isang nanay na nagpapadede para hindi magkaroon ng kabag ang baby at hindi rin siya umiyak ng umiyak. Naniniwala ba kayo sa ganong kasabihan mga mare? Comment down below mga mare kung oo o hindi. Gusto kong marinig ang inyong sasabihin mga mare. Salamat! Ito nga pala yung daily routine namin ng aking panganay. Ayan, pagkatapos ko magmerienda, tinawagan ko nga pala ang aking panganay. Umaga, tanghali, hapon, gabi, anumang oras, palagi kong tinatawagan ang aking anak na panganay, mga mare. Kasi gusto ko pa rin malaman kung anong ginagawa niya at kamusta siya palagi kahit malayo ako sa kanya, mga mare. Bilang isang ina, hindi pwedeng hindi ko alam kung anong ginagawa ng mga anak ko, mga mare. Kaya kahit magkalayo kami ng aking panganay, mga mare, palagi talaga akong tumatawag sa kanya para kamustahin ang kanyang lagay, mga mare. Tiwala din naman ako sa kanyang ama, mga mare, na hindi siya pinapabayaan ng kanyang ama dahil mahal na mahal siya nun. Kaya alam kong nasa maayos na kalagayan ng aking anak, mga mare, kahit wala ako sa tabi niya. Pero kahit wala ako sa tabi niya, palagi ko pa rin pinaparamdam sa kanya na parang malapit ako sa kanya. Pag may kailangan yung anak ko, basta kaya ko, binibigay ko mga mare, kahit malayo ako sa kanya. Ang goal kasi dito mga mare ay kahit malayo ako sa aking anak ay hindi ko ipaparamdam sa kanya na parang malayo talaga ako. Gusto ko maramdaman niya palagi yung presence ko na parang malapit lang din ako sa kanya. At malapit na malapit naman talaga ako sa kanya kasi palagi akong nasa puso niya mga mare. Pagkatapos namin mag-usap mga mare, kinuha ko na nga itong puso ng saging para lutuin. Gagayatin ko yan mga mare. Gagawin natin burger patty. So ayan, nasubukan nyo na ba yan mga mare? Sobrang dali lang yan.
Alam nyo ba na dapat yan ay balatan ng balatan hanggang sa makuha nyo yung malambot na parte? Akala ko nga dati, okay na yan pag ganyan, diretso gayat na. Pero ganun pala talaga ang tamang proseso mga mare. Kailangan malambot na parte yung kakainin nyo. Kaya babalatan nyo ng babalatan yan. Eh kung numipis man, eh wala kayong magagawa mga mare kasi kailangan nyo kainin dyan yung pinakamalambot na part. Ayan, paulit-ulit ko lang babalatan yan hanggang sa makuha ko yung malambot na parte mga mare. Hihiwain na nga natin yan mga mare. Ayan, kasi nakuha na natin yung malambot na parte. At mapapansin nyo, ganyan yung itsura niya mga mare. May mga puti na kayong makikita dyan mga mare. So ayan na yung hudyat na pwede nyo na yan gayatin at pwede nyo na yan ipang-ulam mga mare. Yung gagawin nga pala natin ngayon mga mare ay burger patty. Kasarapan kasi si Papa dito tsaka yung pamangkin niya, si Dylan, kaya gagawa tayo niyan. Sobrang sarap kasi talaga niya mga mare at tsaka favorite ko rin yan mga mare. Ayan na nga pala yung mga nagayat natin mga mare. Tapos dito nga pala magagayat na rin tayo ng bawang at tsaka sibuyas. May binili nga pala tayo sa Lazada yung panggayat na yan para mas madaling maggayat ng mga sibuyas at bawang. Kailangan kasi natin dyan mga mare ay pinong-pino talaga. Sobrang dali lang gamitin yan mga mare, tsaka hindi mo na kailangan lagyan ng kuryente yan para gumana. Hihiwain mo lang yung mga sibuyas at bawang, ipapasok mo lang dyan, tapos hihilahin mo lang yung tali, mapipino na siya. Yan nga pala yung itsura niya mga mare sa loob. Tapos hihilahin nyo lang yan, nakikita nyo na yung pula na yan. Tapos ganyan na yung magiging itsura niya, para na siyang giniling. Ayan na pala yung natapos natin na burger patty. Kailangan mga mare, ganyan yung consistency niya. Ayan, magprito na nga pala tayo. Non-stick pan nga pala yung ginamit natin dito mga mare para hindi dumidikit yung lulutuin nating burger patty. Kahit ano namang gamitin nyo, ayos lang mga mare kung anong meron kayo sa inyo. Ang importante lang mga mare, painitin nyo muna maigi yung kawali bago nyo lagyan ng mantika, tsaka nyo isalang para hindi talaga dumikit-dikit yung iluluto nyo. Ganyan nga pala yung itsura niya mga mare. Sobrang sarap talaga niyan, mukhang patty. Hindi mo aakalain na puso ng saging yung ginamit natin mga mare. Akala mo karne pag tinikman mo. Sobrang sarap at pwede ring pang negosyo to mga mare. Naisip ko nga kung gusto nyo magnegosyo ng burger, pwede to. Ganito yung gagawin yung patty para makatipid kayo. At saka mga mare, pwede nyong kapalan kung gusto nyo para syempre yung mga kliyente nyo sa inyo talaga bibili. Ayan na nga pala yung naluto nating burger steak. Sobrang sarap. Ang gabi na, tapos na nga pala kami mag-dinner niyan mga mare. Kausap ko na ulit yung anak kong panganay. Pinag-uusap ko sila ng kapatid niyang bunso.
Sobrang saya nila. Nagne-nebule nga pala yung anak ko, mga mare, kasi meron siyang ubo at sipon. Uso talaga ngayon yan, kaya palagi kayo mag-iingat. Ingatan nyo rin yung mga anak nyo kung may mga maliliit kayo sa bahay. Palagi kayong magsusuot ng face mask para naman safe kayo lagi pag lalabas kayo. So ayun lang mga mare, dito ko natatapusin to. Salamat sa panonood.
Follow for more!